Sa paglipas ng panahon ay kalakip ang paglipas ng pagkakataon. Kaya minsan pag talagang nakawala na ang window of opportunity sa buhay natin, talagang tuluyan ng hindi ito maibabalik, bagamat meron namang ilang opportunities na maaari pa ding dumating. Pero alam mo ba na ang isa pang dahilan kung bakit hindi natin makaharap ang ilan pang oportunidad sa ating buhay ay dahil nawawala na ng puwang ang mga ito sa buhay natin. Yun bang ang sikip at overloaded na ng buhay kaya wala ng puwang kahit sa magagandang bagay pa na dumarating? Ang solusyon sa ganyang sitwasyon ay ibaon ang baon. Ibig sabihin, kung meron kang baon-baon na mga bagahe, kasalanan, sama ng loob at kung ano-ano pa, alisin mo na ang mga yan dahil pag hindi, hadlang yan sa mga mas maaayos na bagay na darating pa. Ngayong nagpalit na ang taon ay alam natin na may mga bago na naman tayong kakaharapin sa panibagong taon. Sabi nga, ang bawat araw ay may hatid na sarili niyang alalahanin. Kaya lang, nagiging mas komplikado para sa iba kasi pati ang problema ng kahapon ay gusto pang baunin sa kasalukuyan at kinabukasan. Abay, isipin mo nga naman, kung may sapat na problema ang bawat araw at dinagdagan mo pa ng problema ng nakaraan at babaunin mo pa sa kinabukasan, eh paano na? Ganyan ang buhay ng karamihan. Dahil sa mga problemang ayaw bitawan, dumadami ang pasanin. Minsan pagpapatawad na ayaw pang igawad. Minsan galit na ayaw pang alisin. Minsan kasalanan na ayaw pang pagsisihan. Kahit magpalit ng magpalit ang panahon at kumanta ka ng kumanta ng bagong taon ay magbagong buhay, kung wala ka namang binabago, eh ganun pa din ang iyong aasahan. Ang sabi ng Bible, napapaligiran tayo ng maraming tao na nagpapatotoo tungkol sa pananampalataya nila sa Diyos. Kaya talikuran na natin ang mga kasalanang pumipigil sa atin at alisin ang anumang hadlang sa pagtakbo natin. Buong tiyaga tayong magpatuloy sa takbuhing itinakda ng Diyos para sa atin. Paalala at hamon ng talatang ito na talikuran na ang mga kasalanang pumipigil at alisin ang mga hadlang sa pagtakbo. Mahalaga ito dahil kapag ito ay hindi mo ginawa, ikaw na din ang dahilan kung bakit ang buhay mo ay nagiging komplikado. Kung punong-puno ka na ng mga kabigatan ngayon, eh paano mo pang haharapin ang kinabukasan? Kailangan may tanggalin, kailangan may talikuran, at hindi mo lamang ito gagawin para sa sariling kapakinabangan, kundi higit sa lahat ay upang ang Diyos ay iyong mabigyan ng kaluguran. Kung may baong kang mali na dapat nang ibaon, aba, ibaon mo ng tuluyan, nang maalis ang hadlang at kaguluhan sa iyong buhay. Marami pang pwedeng mangyari, pero kung ikaw ay nakatali, ito ay nalilimitahan. Huwag mo nang baunin ang problema ng nakaraan, dahil kay Jesus may kalayaang sa iyo ay laan. Asa ka pa?